Hi guys! Today is magsisimba ako. So, aalis na ako at habang ano ako, aabangan niyo ang aking vlog. Bye-bye! Magkikita kami ng kaibigan ko ngayon. Bye!
So, nandito na ako sa Carriedo at yan yung sumalubong sa akin. Sobrang daming tao guys. Hindi ko alam kung bakit sobrang daming tao talaga mula sa Carriedo papunta doon sa Quiapo. Siksikan talaga ang tao sa aking pagbaba ng uh, jeep o ba sa aking sasakyan. So, ayan, sinabay, sumay, so naglalakad ako papunta doon sa simbahan kasi magkikita kami ng kaibigan ko. Yan, sobrang daming tao guys, siksikan talaga ang makikita mo dyan. So ngayon, nagkikita na kami ng kaibigan ko. Ayan, yan yung kaibigan ko. At bago kami pupunta doon sa simbahan, kumain mo, dumaan muna kami sa Chowking at nag-date kaming dalawa. Date muna kami kasi matagal kaming hindi nagkikita. Siguro mga buwan din. Yan yung best friend ko. Bisaya din siya, Bisayang dako. Oh, yan. Kumain kami, nag-order kami ng Chowking sa halagang one hundred twenty lang yung in-order namin kasi yun lang yung sapat ng pera namin. At least, nagkita kami ulit. Yan yung talagang vibes ko. Kasamahan ko yan siya sa workshop ng aming mga So, tapos na yung date namin at lumabas na kami sa Chowking at naglakad kami papunta doon sa simbahan. Ayan na yung binaybay na namin yung uh, gilid ng Quiapo. Diyan, dito yan sa Quezon Boulevard Highway, mga napapunta doon sa Pasay. Yan, yung daanan dyan at saka papuntang way, papuntang Cubao din, papunta yan doon sa Manila, sa Pasay. So, natag nagtataka siya kasi uh, <laughs> tatanong na naman siya, video na, video yan. Nagpumipila na, <laughs> pumipila na kami. Nandiyan na kami sa harapan sa Plaza Miranda. Ayan yun, ang sobrang daming tao. Siksikan talaga. Yan, nakikita mo yung sobrang daming tao. Yan. Nagtataka ako, hindi naman first Friday kung bakit maraming tao. Yun pala ay pista pala ng Mama Mary. Yan, ganon, ganon kadami ang namamanata sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Siksikan talaga. Mula labas hanggang loob, siksikan. No, kailangan namin pumila bago kami makapasok sa loob. Ayan na, nag-uumpisa, nagpapasok ang mga uh, nagbabantay sa amin, mga kagawad. Ayan na, papasok na kami sa loob guys. Nauna pa yung kaibigan ko. Lagi talaga nag-uuna sa vlog ko. Ayan, sobrang daming tao, siksikan talaga, no? Grabe. Yun pala ay fiesta pala ni Mama Mary ngayon, kaya pala sobrang daming tao. Yan, ganon kadaming tao ang namamanata sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Yan, at isa na ako sa nagbigyan ng himala niyan dati, kaya simula nung binigyan niya ako ng himala, yan, lagi na ako nasa kanya at hindi ako bibitaw hanggang sa huli ng aking hininga. Yan, nakapasok na kami sa loob, hindi pa nag-uumpisa ang misa. Mawawala, papatayin ko yung ano ko, hindi ko pwede mag-vlog habang nagmimisa. So habang wala pa ang misa, ayan, binibidyohan ko muna kasi nagpapasok pa yung mga tao. Yan. At saka yan, yan si Mama Mary, yan yung birthday niya. Birthday ni Mama Mary, yan siya. Yan yung Mama Mary na nagbe-birthday, dinagsa talaga siya ng maraming tao. Super talaga. Grabe, ang daming tao talaga guys. Higit pa sa First Friday. Siksikan talaga mula Carriedo doon sa Quezon Boulevard, siksikan hanggang dito sa harap ng Plaza Miranda. Ganon kadaming tao. So guys, papa mag-i-start na yung misa. So hindi ko na iba-vlog at patapos na ang misa, lalabas na ako at naghiwalay na kami ng kaibigan ko kasi iba ang way ko. Siya papuntang uh, papunta sa ano siya eh, sa Tandang Sora. So iba ang sakyan namin. Ako naman eh papuntang Malinta. At nandito na ako sa bahay ngayon. Ayan, nakauwi na ako at nagugutom ako at syempre um, kumakain ang gutom. <laughs> Kumakain ang gutom guys.
Kain tayo. Kararating ko lang. Nagutom ako. Kararating ko lang. Sobrang daming tao guys. Sobrang daming tao sa Quiapo. Kasi pista pala ni Mama Mary ngayon. Kaya pala sobrang daming tao talaga. Ulam paksiw. Bye-bye! Bye-bye! Ingat kayong lahat.